Meron ako biglang nakitang issue dito sa ano, sa kapag ka nag big tires tayo o yung malalapad na gulong, malalaking gulong sa ating YTX. Ayan, napapansin nyo ba? Kita niyan? Ayan, ah. Gumuhit. Sumayad sa gilid. Actually, hindi naman dito sa ilalim ng tapalodo, kundi sa gilid. Kaya gilid lang, oh. By the way, ang size nga pala ng gulong ko, ang rim ko is 3.00 by 17. Tapos ang aking tire, 120, 70, rim 17. So, ito na ang naging issue. Nung isang araw kasi, nagtatlo kami dito. So, depende pa rin sa weight nung iaangkas. Pero nung nagtatlo kasi kami, siguro ang total weight namin umabot kami ng, kung hindi ako nagkakamali, baka umabot kami ng 200 kilos. Total weight namin tatlo na sumakay. Kaya ito, 200 kilos, sumayad ang gulong. Dahil nga malapad. Dito siya sumayad eh. Sa may parteng ilalim dito. Ayan, may nakakapa ako dito. Tapos, pero sa kabila, wala. Doon ako nagtataka eh. So, ibig sabihin, mas nakalabas tong pangilalim na tapalodo nito. Mas nakagitna ako sana kaysa sa kabila. Kasi sa kabila nga, walang sayad. Dito lang sumayad sa side na to. I just don't know kung mareremedyohang hahatakin to. Pero parang wala na eh. So yun. Yun yung nakita kong issue dito. So ngayon, most likely, ang magiging remedy nito, mag-aano ka, maglalagay ka ng, kung hindi ka babalik sa mas maliit na ano, sa mas maliit na gulong, ang remedy mo, maglalagay ka ng lifter para medyo tumaas siya, para at least yung sagad na play nito eh hindi sasayad dito sa ilalim o dito sa gilid ng pangilalim ng tapalodo. So ayun, yun yung pinakamadaling remedy. Ngayon, binabalak kong itry Na medyo gagawin kong patayo itong aking shock absorber. So, itong taas, instead na nandito, ililipat ko siya dito. So, patayo siyang ganon. Yung sa baba, just the same. Sa baba, ayan pa rin yung pwesto. Dito lang sa taas ang medyo itatayo ko para ano. Itong itaas lang ang ililipat ko para tumayo yung shock absorber. Sa tingin ko naman, pwede pa rin. Hindi naman siguro masamang tingnan. Mukhang okay pa rin naman ang magiging itsura. So, ayun. <clears throat> Tara, gawin natin. Lipat natin siya. So, dito sa taas, ang gagamitin ko is socket wrench na para madali. Ang sukat dito sa taas, kung hindi ako nagkakamali, 17. Yeah, tama. Or try natin itong 16. Hindi pumasok ang 16. So, 17. Ito, 17 mm ang kwan. Kita ba? Ano, 17 mm. Ito ang gagamitin natin dito sa taas. Luwag. O, baka malito kayo ha, para iwas loose thread. Pagkapaluwag, counterclockwise. And then, dito na tayo sa baba. Itong nasa baba na nut, or yung bolt sa baba. Ito. Yan naman ang tatanggalin natin ngayon. Gamit ang 12. Kita ba? Ayun, 12 mm. 12 mm dito sa baba. <clears throat> For safety precaution lang, huwag niyong pipilitin na kailangan tatanggalin niyo itong baba at saka harap na yung itong nut sa taas na 17 at saka tong bolt sa baba na 12 mm. Dapat tanggalin nyo yun para pagka hiniklat nyo to, buo. Ayun, ganun na matatanggal.
Buo siyang matatanggal na ganon para hindi mapipilit o hindi mapapalipit yung shock absorber. Kalimutan ko tanggalin tong isa. Itong isa, ayun. Ayan. So, medyo may diferensya. Hindi siya pumasok. So, therefore, since ganon, I guess kailangan nating it's either kakalsuhan dito or dito pasok na pasok eh. So, ibig sabihin, pagka dito mo inano, linagay, hihigsi siya. Parang masagwa kasi kung dito naman eh. Although, pwede rin sana, kaya lang parang mas feel ko na ganito. Yun. Anyway, ganun. Sige. Kailangan siguro tanggalin din natin sa kabila. And then, tara, lipat tayo. Lipat tayo sa kabilang side. Kailangan matanggal pala both na, ano, yung dalawang shock absorber para babagsak siya, madali na lang ding ikabit. Mas madaling ikabit mamaya pagka ano, pagka natanggal na. So, dito na tayo sa side na to. Baklasin muna natin tong taas. Then, kabila. Oops.
And then, sa baba din, ganun din. Medyo mahirap lang abutin. So, since hindi abot nitong socket wrench, I guess kailangan gumamit ng 12 mm na yung open wrench. So, hanap tayo ng open wrench na 12 mm. Or pwede rin kahit box, kung merong box, back wrench. Pero open tong meron sa akin, so itong gagamitin natin. Ayan. Hindi kasi pwedeng hiklatin na ganyan dito at mapapalipit itong shock absorber, kaya kailangan pa rin tanggalin pareho. Ayun. So, ito. Bagsak natin ng konti para ano, para lumuwag. And then, ayun. Yun. Pumasok siya. So, ayan, ganyan magiging itsura. Kita ba? Ayan. So, medyo bumaba siya ng konti kasi compared nga dun sa kanina. Pero, millimeter lang ang ano, ang naging diferensya. So, <clears throat> sa observation ko kasi, pagka tumayo to, mas rigid ang ano, magiging pwersa nito. So, I hope I'm right na mas rigid ang magiging pwersa, so mas titigas. Hindi siya masyadong malambot ng play. Unlike pagka nandito, naka-slant, medyo ano siya eh, yung laro niya malambot ng konti. Eh hindi na tayo pwede kasi mag-adjust dito sa adjuster niya dahil nakasagad na eh. Ayan oh. So, ayun. Balik na rin natin yung mga tinanggal natin kanina.
So, clockwise, pagkahihigpitan, clockwise. Ayan, so just enough na ano, mararamdaman nyo naman pagka yung okay na yung higpit niya eh. Just enough na hindi siya matatanggal, pero hindi naman masyadong mahigpit in the sense na pagka nasobrahan mo naman kasi ng higpit, it's either malustredan ka rin or baka mabali yung bolt. So, ang importante, mararamdaman nyo naman kung tama na yung higpit. Tansyahan na lang. So, ayun, dito sa baba, itong bolt naman sa baba. Kadalasan, nakaka-encounter ako ng ano eh. Nababalian sila dito sa ibaba eh. Medyo napapabayaan siguro nila pagka ano, nasosobrahan ng higpit. Ayan, so yan ang kakalabasan niya. And then, lipat ulit tayo sa kabila. Sa kabilang shock absorber naman ikabit natin. So, dito naman. Oh. Ayun. Then, kabit na natin to. Dito.
By the way, ito, pansariling tip ko lang ha. Pwede nyong gayahin. It's up to you. Pwede nyong gayahin. Pwede nyo rin kontrahin. Pero yung sa akin kasi, ang ugali ko, kung halimbawa, gaya nito sa mga nuts, kung saang bolt mo tinanggal yung nut na yon, make it sure na doon mo rin ibabalik. Ako kasi ganun ang gawa ko eh. Hindi ko sila pinagpapalit kasi pagka nagkapalit sila, may tendency na yung groove o yung thread niya pwedeng mag-iba eh. Na which is pwedeng maging cause ng loose thread. Eh yun yung iniiwasan natin. Kaya kung saan mo tinanggal yung bolt na yun, o yung nut na yun, kung saan mo tinanggal, doon mo rin ibabalik dapat. So ito, sa baba na yung ikakabit natin. Ayan. So naikabit na. Siguro naman magiging okay na yung play nito. Magiging okay in the sense na titigas siya ng konti para hindi na sumayad. Subukan natin. Ayun nga, ramdam ko nga na mas matigas siya kumpara doon sa yung standard na pwesto niya. So, ayan. Ganyan na naging itsura. Medyo tayo yung shock absorber pero mukha namang ayos. Hindi naman siya masagwan tingnan. Actually, sa mga karamihan ng Pantra, ganito ang observation kong kwan eh. Ganito ang tayo ng mga shock absorber nila eh. Dito lang sa YTX yung medyo pahiga nga. Tapos yung iba, hinihiga pa ng husto. So, eto. Pwede nyong gawin din to pagka may problema kaya regarding sa ganito na ano, na sumasayad yung ilalim, yung gulong na sumasayad sa ilalim ng ng tapalodo. And then at the same time, ang isang purpose pa rin kasi niyan, alam niyo yun, yung tipong para hindi nyo nababaguhin yung ground elevation. Nagbabago rin kasi ang ground elevation pagka naglagay ka ng lifter. Eh, sa akin, as much as possible, gusto kong i-maintain yung talagang standard na ground elevation niya.
Kaya yan ang rinemedyo ko. So, ayun, sana nakatulong ulit, nakapagbigay ng dagdag kaalaman at saka tips sa ating mga YTX users. So, yun, yung mga nanood hanggang dito sa parteng to, maraming maraming salamat. Yung mga first time na nanood, huwag nyo pong kalimutang i-click ang subscribe button at nang mapanood nyo pa yung mga susunod nating mga vlogs. Maraming salamat!